Bigo ang Rusya sakupin ang Pokrovsk sa kanilang tag-init na opensiba. Dapat natuto na ito ng manatiling matatag ang sentro ng lohistika at nagsimulang mabawi ang maliliit na tagumpay ng Rusya sa paligid ng lungsod. Pero si Vladimir Putin ay di talaga natututo. Imbes umatras sa Pokrovsk, inutos niyang ipagpatuloy ng pagod niyang tropa ang pag-atake. Sa paggawa nito, nagdudulot si Putin ng labanan. Ang huling pagsalakay ng Russia sa Pokrovsk ay diretsong napunta sa gilingan ng karne ng Ukraine. Mas maraming sundalong Ruso ang namatay at nagpatuloy ang depensibang estratehiya na pumigil sa pag-usad ng Russia. Noong Setyembre tatlumpu iniulat ng Euromaidan Press na pinalawak ng Ukraine ang kontrol nito sa Pokrovsk sa mga nagdaang araw sa pamamagitan ng mga kontra-atake sa ilang mahahalagang posisyon. Simple lang ang layunin ng Ukraine. Matapos hindi sinasadyang payagan ng Ukraine na sakupin ng Russia ang ilang maliliit na pamayanan sa paligid ng Pokrovsk na nagdulot ng posibilidad ng pagkukubkob, inaayos na ngayon ng Ukraine ang pinsala. Sa paggawa nito, napuputol ng Ukraine ang natitirang tropang Ruso sa posibleng reinforcement, kaya nagkakaroon ng bulsa ng sundalo na walang paraan lumaban o makatakas. Iyan ang mahalagang bahagi ng estratehiya para sa Ukraine. Buong tag-init, napagod ang puwersa ng Russia sa pagkuha ng maliliit na pamayanan at ngayon ay naghihintay ng reinforcement. Hindi nila napigilan ang Ukraine na palibutan sila, kaya natrap sila sa mga rehiyong akala nila ay nasakop na nila. Sinusubukan ng Russia magpadala ng reinforcement, pero dahil sa estratehiya ng Ukraine sa pagpalibot, parang napupunta lang ang mga iyon sa gilingan ng karne. Matagal na silang pinupulbos at inaalis bago pa makalapit. Ayon sa Euromaidan Press, ang mga napagod at naipit na puwersa ng Ukraine, kasama ang reinforcement, ay nasa gitna ng matinding putukan. Nauubusan na ng oras ang mga naipit na tropa at karamihan ng labanan ay nasa Dobropilia. Ayon sa Euromaidan Press. Bagamat hindi kasing halaga ng Pokrovsk, ang Dobropilia ay isang estratehikong mahalagang bayan dahil nagbibigay ito ng access sa isang mahalagang highway at sa huli ay makakatulong ito sa pangunahing layunin ng Russia na sakupin ang Pokrovsk. Ngunit naging masama ang Setyembre para sa Russia sa Dobropilia. Noong Setyembre labindalawa iniulat ng Al Jazeera na tinatarget ng Russia ang Dobropilia, ngunit mas marami itong teritoryong nabawi kaysa nakuha. Sinabi ni Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng Ukrainian Army, na nasakop ng Russia ang limang daan at dalawamput isang square miles sa rehiyon. Pero nawala rin ang sampung square miles na hawak nila dati. Hindi kayang panatilihin ng Russia ang ganitong uri ng rasyo. Patunay din ito na epektibo ang mga patibong na inilalagay ng Ukraine laban sa mga puwersa ng Russia sa rehiyon. Pagsapit ng Setyembre dalawampu't dalawa, sinabi ng U K R Informed na patuloy pa ring naglulunsad ng mga pag-atake ang Russia sa Dobropilia. Ngunit lahat ng ito ay nabibigo. Malaki na ang epekto ng kontra-opensiba ng Ukraine. Bukod pa rito, Epektibo ang estratehiya ng pag-iikot sa pagputol ng supply ng Russia at pagpigil sa pagdating ng mga karagdagang puwersa sa rehiyon. Ipinaliwanag ni Viktor Trehubov, tagapagsalita ng Dnipro Operational Strategic Group of Troops, ang dahilan ng pagkabigo ng Russia sa Dobropilia. Pumasok sila sa maliliit na grupo sa unang depensa ng Ukraine. Tapos pinagsama ito sa mas malaking grupo para sakupin ang mga posisyon at sumalakay. Sinubukan nilang palakasin ang nasakop at magdala ng dagdag na puwersa, ayon kay Trehubov. Ngunit sa yugtong ito ay nagsimula silang mabigo dahil sa epektibong kontrahakbang. Inatake namin sila at nasira ang kanilang lohistika. Kaya unti-unti silang nawalan ng mga posisyon. Nagpapatuloy ito hanggang ngayon. Binibigyang diin ng pahayag na ito ang estratehiyang ginamit ng Rusya sa buong tag-init. Hindi na umaasa ang Rusya sa malalaking grupo ng umaatake. Ngayon, maliliit na unit na lang ang pinapadala para palihim makapasok sa depensa ng Ukraine. Ang mga unit na ito, na kadalasan ay binubuo lamang ng ilang dosenang sundalo, ay inaasahang lumikha ng maliliit na puwang sa depensa ng Ukraine bago magsama-sama bilang mas malaking puwersa na maaaring magpatibay at magbukas ng mas malalaking puwang para sa mga susunod na pag-atake. Ngunit hindi ganoon ang nangyayari. Kapag may nakapasok na unit, agad itong naiipit ng Ukraine at naisasara ang puwang sa nasakop nilang teritoryo. Isa itong napakagaling na uri ng kontra-atake at mapipilitan si Putin at, at ang kanyang mga kasamahan na bumalik sa pagpaplano kung gusto nilang magkaroon ng kahit kaunting tsansa na makuha ito. Dobropilia. Kalimutan natin ang Pokrovsk. Balikan natin ang ulat ng Euromaidan Press noong Setyembre tatlumpu. Ayon sa ulat, ang Russia, na lalong nagiging desperado sa Dobropilia, ay kumakapit sa lugar na maaring magbigay sa kanila ng pagkakataong baguhin ang takbo ng laban. Novotoretska, kamakailan lang ay kontrolado pa ng Russia at balak gamitin bilang panimulang punto ng pag-atake sa Pokrovsk mula sa iba't ibang direksyon. Binaliktad ng Ukraine ang sitwasyon na iyon sa pamamagitan ng isang kontra-atake. Gayunpaman, hindi pa ganap na napapalaya ng Ukraine ang Novotoretska. Ayon sa Euromaidan Press, nasa gray zone ito, kung saan iilang bahay lang ang hawak ng Ukraine. Binabantayan ng mga drone ng Ukraine ang natitirang bahagi ng bayan at sinisira ang anumang tropang Ruso na makita nila. Dahil hindi ganap na kontrolado ng Ukraine, naniwala ang Russia na may tsansa silang mabawi ang Novotoretska. Ngunit para magawa iyon, kailangan nilang makahanap ng paraan upang makalusot sa lalo pang dumadaming mga drone ng Ukraine sa lugar. Ang tanging pag-asa ng Russia ay makuha ang mga operator. Ngunit kailangan munang mamatay ang maraming sundalo. Handa si Putin magsakripisyo. Nagpadala siya ng dagdag tropa sa Novotoretska para tumulong sa paglusob.
Gayunpaman, dahil mas malaki ang mawawala kaysa sa makukuha, dapat tanungin, bakit sinusubukan ng Russia ang desperadong huling pagsugod na ito? Simple lang. Tungkol ito sa mga napalibutang tropa na nabanggit natin kanina. Ayon sa Euromaidan Press, ang muling pagbawi sa Novotoretska lang ang nakikitang paraan ng Russia para makakonekta sa mga sundalong naipit ng Ukraine sa Dobropilia. Ang mga sundalo ay patuloy na inaatake kapag sumusubok silang sumilip. Kaya napilitan silang magkubli at umasa sa pagdating ng dagdag na puwersa. Noong Setyembre dalawampu't anim, iniulat ng United dalawampu't apat Media ang sinabi ni Syrskyi tungkol sa tagumpay ng estratehiya ng Ukraine sa pag-ipit at epekto nito sa opensiba ng Russia sa Pokrovsk. Gumamit si Syrskyi ng halimbawa ng inaasahang pag-atake ng Russia malapit sa ilog Kazeni Toretsk. Ipinapakita ng tugon ng Ukraine ang ginagawa nito sa Dobropilia at buong rehiyon ng Pokrovsk. Dahil sa inaasahang pangyayari, inilipat namin ang ilang unit ng militar. Plano ni Syrskyi na hatiin ang kalaban sa linya ng harang, ang ilog Kazeni Torets. Dahil dito, ang mga unit ng kalaban na nakalusot ng malalim ay natagpuan ang kanilang sarili na parang nasa isang bitag. Kasabay nito, isinara namin ang linyang iyon sa pamamagitan ng mga aksyon ng aming mga unit ng Air Assault Forces sa nagtatagpong direksyon mula sa Hilaga at Timog. Ang kalaban ay nauwi sa pagkakabihag. Ang kanilang pagwasak ay kasalukuyang isinasagawa. Iyan ang estratehiya ng kontra-opensiba ng Ukraine sa madaling salita. At epektibo itong gumagana sa Dobropilia. Para makita ang bisa nito, panoorin ang aming video tungkol sa mga kaldero ng tropang Ruso na ginawa ng Ukraine sa Dobropilia. Maraming kaldero na magkakahiwalay at naputol ang connection nila, pati sa darating na reinforcement. Sinusubukan ng Russia magpadala ng dagdag na tropa sa Novotoretska. Gayunpaman, kinakaharap ng mga bagong sundalong Ruso ang nakakatakot na realidad sa kanilang pag-atake. Mahigpit na minomonitor ng Ukraine ang lahat ng daanan patungo sa mga naipit na sundalong Ruso. Patuloy na nagpapatrolya ang mga drone, nagmamasid sa anumang palatandaan ng galaw ng mga Ruso sa mga daanang ito, at palaging binabantayan ang mga puwersa ng Russia. Alam ng Ukraine kung nasaan sila, alam din nito kung anong mga ruta ang tatahakin nila. At alam din kung anong mga ruta ang kailangan nilang tahakin kung gusto nilang makasama ang kanilang mga kasamahan kahit minsan. Kapag may matapang o mangmang na reinforcement na sumubok sumulong, agad silang tinutugis ng Ukraine. Bumababa ang mga drone at natatanggal ang mga sundalong sumusugod bago sila makarating sa linyang depensa ng Ukraine. Tulad ng madalas na nangyayari sa digmaan, isa itong gilingan ng laman sa aksyon. Si Putin ay naiipit pagdating sa mga desisyong ginagawa niya. Kailangang makuha ang Pokrovsk Dobropilia.
Ito ang layunin ni Putin at hindi siya titigil dito. Gayunpaman, mahusay ang estratehiya ng Ukraine sa pagbitag, kaya hindi na epektibo ang paggamit ng maliliit na unit ng Russia. Wala nang puwang na masamantala. Tanging mga daanang binabantayan ng Ukraine at ginawang patayan ng puwersa ng Russia. Maaaring nakulong ang tropa sa Novotoretska, pero ang mga reinforcementeng sumaklolo ang namamatay. Ang tanging pag-usad ng Russia ay sa trinsera malapit sa Novotoretska, na kaunti lang ang naitulong. Ilang reinforcementeng Ruso lang ang makakarating sa trinsera, pero wala na silang ibang magagawa mula roon. Sarado na ang mga daan papunta sa mga bulsa, kaya wala nang ligtas na pagtakas mula sa trinsera dahil sa matinding pag-atake ng mga drone ng Ukraine, ayon sa Euromaidan Press. Maaaring mukhang kakaiba ang pag-usapan ang tungkol sa mga trinsera sa konteksto ng isang digmaan sa ikadalawamput isang siglo. Parehong malawakan ginagamit ng Russia at Ukraine ang mga ito sa pagpapalakas ng depensa. Itinampok ng Le Monde noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo na bumalik ang labanan sa mga trinsera sa digmaan sa Ukraine. Binanggit na ang kontra-opensiba ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ay nabigo at gumamit ng maraming trinsera dahil sa pagdepende ng bansa sa mga sundalong lakad para sa teritoryo. Sa Russia, dahil nabigong makuha ang dominasyon sa himpapawid, gumagamit sila ng trinsera para matulungan ang tropang dahan-dahang sumulong. Ang problema para sa magkabilang panig ay tulad noong matindi ang labanan sa mga trinsera ng unang digmaang pandaigdig. Laging may no man's land sa pagitan ng mga trinsera. Noong unang digmaang pandaigdig, palaging binobomba ng artilyeriya ang bahaging iyon kaya delikado ang sumugod. Sa Ukraine, may artilyeriya pa rin, pero mas delikado sa labas ng trinsera dahil sa dami ng drone na nag-aabang sa lalabas. Hindi lang basta nasa no man's zone ang mga drone na yon, hinahanap at tinutugis nila ang sino mang makita nila. Pero naglulunsad din sila ng direktang tang-atake sa trinsera. Ayon sa Atlantic Council noong Hulyo, nagtipon ang Ukraine ng mga drone sa ere at lupa para salakayin ang mga trinsera, na lalo lang nagpapakita na ang kakaunting tropang Ruso na nakarating sa isang trinsera malapit sa Novotoretska ay hindi talaga nangangahulugan ng anuman pagdating sa pagtatangkang palakasin ang mga naipit na grupo ng mga sundalo. Nandyan na ang gilingan ng karne. Hindi gumana ang huling pagsalakay ng Russia sa Novotoretska. Sa halip, sinalubong agad ng maraming drone ang mga puwersa ng Russia at napatumba sila bago makarating sa kanilang mga kasamahan. Maaring sabihin na ito ay isang uri ng pagkakatigilan. Ngunit ito ay isang pagkakatigilan na lubos na pumapabor sa Ukraine. Nahaharang ang reinforcement ng Russia habang naubos ang naipit nilang sundalo. Sa huli, mapapalaya ang mga gray zone gaya ng Novotoretska at mas marami pang teritoryo ang mawawala sa Russia. Pinakamasaklap sa lahat, mas marami pa itong mawawalang sundalo sa proseso kaysa sa bilang ng mga sundalong ginamit nila para sakupin ang teritoryong iyon sa simula.
Ngayong napakabigat na ng sitwasyon para sa Russia sa Dobropilia, ang susunod na tanong ay, ano ang susunod na mangyayari? Mabilis sagutin ang tanong na ito mula sa pananaw ng Russia. Gaya ng nabanggit, hindi aalisin ni Putin ang kanyang puwersa sa rehiyon ng Pokrovsk. Determinado ang leader ng Russia na makuha ang lungsod na iyon. Kahit umatras ang tropa niya, tuloy pa rin ang mga utos niyang umatake. Para kay Putin, sulit lahat ng kamatayan at pagkawasak na dulot ng gilingan ng karne ng Ukraine. Basta to sa huli ay makuha ng Russia ang Pokrovsk. Naniniwala si Putin na susi ang lungsod na iyon para makuha ang buong Donetsk. Ang Pokrovsk ay dalawampung kilometro o isang daan at dalawamput apat milya mula sa hangganan ng Donetsk. Sapat na iyon kay Putin dahil kapag narating ang hangganan, nakuha na ng Russia ang Donetsk. Magpapatuloy ang mga pag-atake ng Russia kahit napapaligiran at namamatay ang marami nilang sundalo at reinforcement. Ang magiging tugon ng Ukraine ang magtatakda ng susunod na mangyayari sa Dobropilia at Pokrovsk. Tiyak na pinaprioridad ni Oleksandr Syrskyi ang paglaan ng mas maraming oras sa Pokrovsk at Dobropilia. Noong Setyembre labindalawa, iniulat ng U N N na binisita ng Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang mga sektor para talakayin ang operasyon at magbigay ng tagubilin sa mga tropa. Napagtanto ni Syrskyi sa pagbisitang iyon ang kahalagahan ng kanyang presensya sa rehiyon. Kaya siya na mismo ang mangunguna sa operasyon sa Pokrovsk at Dobropilia. Ayon sa Euromaidan Press, madalas niyang tipunin ang Corps Commander para talakayin at planuhin ang susunod na hakbang. Tumugon sa mga galaw ng Russia at tiyaking may lahat ng kailangan ang kanyang mga tropa sa lupa upang maisakatuparan ang kanilang mga misyon. Hindi hahayaang maulit ni Syrskyi ang pamumunong pumabor sa pag-abante ng Russia sa Pokrovsk noong umpisa ng Summer Offensive. Ngayon, bawat atake ng Russia ay agad sinasagot ng mabilis na tugon na nagpapawalang bisa dito. Bukod sa pagpapanatili ng bagong status quo sa Dobropilia, inilipat na nina Syrskyi at mga commander ang atensyon sa mga bagong kontra-atake. Sunod sa agenda ay ang rehiyon ng Volodymyrivka. Ang mismong pamayanan ay kontrolado ng Ukraine at matagal na itong ganito. Noong Agosto dalawampu't lima, nabanggit ng Institute for the Study of War ang Volodymyrivka sa kanilang araw-araw na pagsusuri ng kampanya. Sinakop at pinalaya ng Ukraine ang pamayanan mula sa Russia sa isa pang kontra-atake noong huling bahagi ng Agosto sa Pokrovsk sector. Kasama ito sa pagsisikap ng Ukraine na hadlangan ang pagpapalawak ng salyente ng Russia patungong Pokrovsk noong Agosto na naging epektibo. Bumagsak ang kuryente. Lalo pang nabilanggo ang mga tropang Ruso. Ang Volodymyrivka, dating potensyal na lunsaran ng pag-atake sa Pokrovsk, ay naging basehan ng mga kontra-atake ng Ukraine. Balak ito ng Ukraine, ngayong hawak na nila ang Volodymyrivka. Pinamumunuan ni Syrskyi, ililipat ng Ukraine ang atensyon sa mga pamayanan malapit sa Volodymyrivka.
Ayon sa Euromaidan Press, ang layunin dito ay lumikha ng isa pang hindi mapasok na pader upang pigilan ang mga karagdagang puwersa ng Russia na makarating sa mga naipit na sundalo sa mas malalim na bahagi ng Dobropilia. Bukod sa paggawa ng harang, umaasa ang Ukraine na mapag-isa ang mga gray zone tulad ng Novotoretska para tuluyang mapalaya ang mga ito. Gayunpaman, bukod sa lahat ng ito, ang pagkuha ng lugar sa timog kanluran ng Volodymyrivka ay nagbibigay daan sa Ukraine na gawin ang isang mahalagang bagay, ang makuha ang mataas na lugar malapit sa Dobropilia, paliwanag ng Euromaidan Press, na nagsasabing kung titingnan natin ang topographic map, makikita natin na sa pamamagitan ng pagsulong patimog silangan at pagpapatibay ng kanilang mga posisyon doon, epektibong makokontrol ng mga Ukrainiano ang buong mataas na lugar. Kapag natapos ito, masisiguro nila ang clearing operasyon sa timog at hindi na makakaatake ang mga Ruso mula sa itaas. Ginagamit ng Ukraine ang matibay nilang depensa para makaganti at mabawi ang teritoryo. Aminado rin si Syrskyi na isa pang hamon ang isang daan at limampu't limang at Marine Brigade ng Russia ta sa muling lumalakas na puwersa ng Ukraine sa Pokrovsk base. Sabi ng Euromaidan Press, ang brigadang iyon ang responsable sa massacre sa Butcher na pumatay sa mahigit isang libong katao, karamihan sibilyan, bago napalaya ng Ukraine ang bayan noong katapusan ng Marso, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ito ay isang kilalang elite brigada ng mga sundalo na paborito ni Putin. Sumama ang brigadang iyon sa lahat ng natitirang Marines ng Russia, kabilang ang ika-animnapu't isang Naval Infantry Brigade. Iniulat ito ni David Axe sa Trench Art Column noong Setyembre dalawampu't pito. Sabi ni Axe, may limang unit ng Marines sa Pokrovsk, Dobropilia, kaya kailangang magplano ang Ukraine laban sa kanila. Bahagi ng estratehiyang ito ay naipatupad na. Kasama sa reinforcement na sinusubukang ipadala ni Putin sa mga naipit niyang sundalo ang Marines. Kaya natatanggal na ang ilan sa mga elite na ito. Malamang gagamitin ni Putin ang isang daan at limampu't limang tenth Marine Brigade para kumuha ng mas maraming teritoryo, kaya hindi ito dapat payagan ng Ukraine. Si Syrskyi ay kumikilos sa Pokrovsk at Dobropilia, kasama ang Azov Corps na tumulong sa kontra-atake sa Pokrovsk noong Agosto. Malaki ang posibilidad na mawawala ng bisa o mapapawalang saysay ang mga marinong ito. Makakatulong sa Ukraine na ang isang daan at limampu't limang tenth Marine Brigade ay di na tulad ng bersyon nitong nagdulot ng matinding pinsala sa Butcher. Ayon sa New Voice of Ukraine noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, nawalan ang brigadang ito ng dalawang libo at apat na raang sundalo mula taglagas dalawang libo at dalawamput dalawa, hal halos walumpu porsyento ng puwersa nito. Pinunan ni Putin ang brigada ng mga bagong sundalo. Ngunit mas kulang sa karanasan at husay ang mga bagong Marines kumpara sa orihinal na mga mamamaslang sa Butcher. Mapanganib pa rin ang isang daan at limampu't limang time Marine Brigade at nananatiling Elite Brigade ng Russia. Iba na ang itsura nito, kaya maaring mas madali ng kaunti para sa Ukraine ang paglaban dito. Kaya parehong may mga estratehiya ang magkabilang panig. Mukhang mas maganda ang estratehiya ng Ukraine sa dalawa. Ang ibig sabihin nito ay malamang na mas marami pang magiging casualty sa mga puwersa ng Russia sa hinaharap. Ayon sa Euromaidan Press, araw at gabi nagtatrabaho ang drone operators ng Ukraine para mapigilan ang mga reinforcement ni Putin sa Pokrovsk. Kapag nakuha ng Ukraine ang mataas na lugar malapit sa Volodymyrivka, lalala ang problema ng Russian reinforcement. Sino mang makalusot sa drone ng Ukraine ay maaari pa ring maambush ng artilyeriya at sundalo ng Ukraine. Malaki ang posibilidad na madagdagan pa ng estratehiya ng Ukraine ang dalawang libo at dalawampu't lima dahil maraming tropa ng Russia ang nalagas sa digmaan, gilingan ng karne. Iniulat ng The Economist noong Hulyo siyam na umabot na sa tatlumpu't isang libo ang kaswalti ng Russia mula simula ng kanilang opensiba noong Mayo. Tapos na ang opensibang iyon. Malamang na doble pa ang tunay na bilang ng pagtatangkang sakupin ng Russia ang Pokrovsk sa apat na buwang kampanya. Hindi naging mabait ang Setyembre sa Russia. Ngayon, habang inuutos ni Putin ang higit pang pag-atake sa mas handang depensa ng Ukraine, malamang hindi magbabago ang kwento. Dumarami pa ang mga sundalong Ruso sa gilingan ng karne. Walang pag-asa ang mga naipit dahil hindi kayang basagin ng mga sundalong iyon ang linya ng Ukraine. Ang nangyayari sa Pokrovsk ay salungat sa kwento ni Putin sa Russia. Ngayon, may problema siya. Tinraidor ng makinarya ng propaganda ng Russia si Putin dahil ilang pro-Kremlin na tinig ang nagsasabing natalo na ng Russia ang digmaan. Nagbabago na ang kwento sa Russia at wala nang magawa si Putin. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa Pokrovsk. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.